Mga mami, ayan, kain po tayo ng spaghetti with bread. Alam nyo guys, merong nagtitrend ngayon sa TikTok or sa Facebook na yung katanungang ano, paano mo nalaman nung bata ka na mahirap kayo? Nakarelate na ba ang lahat? Ako nung napanood ko yung video na yun, sobra talaga ako naiyak kasi relate na relate ako doon sa kahirapan na yun. Pinagdaanan ko lahat. Pinagdaanan ko halos yung mga sinasabi niya. So, ako guys, ako nung bata ko, bata ako, alam ko na mahirap kami. Ang dami kasing pinag, ang dami kasi namin pinagdaanan. Yung hindi namin naranasan yung kumain na masarap ang ulam. Pinakamasarap na ulam na sa amin pag may sinaing na isda, di ba? Tapos, minsan, bibili ng isda lang si inay, sasabit sa basket, tapos sa palupo ng bubong. Tuyo, ipiprito. Sa halip na ipiprito, iihaw na lang. Sa itlog, hati-hati kami. Tapos pagkakain kami, sabaw kape, or hindi man, yung pinagprituhan ng tuyo, isasabaw namin sa kanin, lalagyan ng kaunting toyo, diba? Sobrang hirap guys, relate na relate ako dun sa ano na yun. Alam niyo yun, dumating sa point na hindi namin naranasan maging bata. Kasi puro kami trabaho, palibasa maaga ako naulila sa ama. Tapos, kami ang naging katuwang ni nanay sa school, ah, sa, sa trabaho niya. Naglalabada, minsan nasa tubigan, papaupa, nagagamas, ayun. Ganon yung buhay namin nung maliliit kami. Sobrang hirap ng pinagdaanan ko nun. Hanggang ngayon naman mahirap pa rin. Pero ngayon kasi pinipilit kong hindi maranasan ng mga anak ko yung buhay na dinanas ko na sobrang hirap. Na hindi, hindi nila naranasan na maging bata. Ah, ako pala, hindi ko naranasan maging bata. Hindi ko naramdaman ng bata yung Pasko, birthday. Wala kasi kami, pangkaraniwang araw lang sa amin yan. Kumbaga, masaya na kami pag kami nakakakain ng kanin. Minsan wala pa nga. Minsan kinakain namin kamote, balingoy, kamuting kahoy, saging, ayan. Masaya na kami pag may kanin, kahit bahaw, diba? Hati-hati, pag walang-wala talaga, lugaw. Lugaw na nga lang, minsan wala pang asin. So, sobrang hirap talaga guys. Kaya nung napanood ko yung video na yon, relate na relate talaga ako dun. Talagang tumulo talaga yung luha ko. So guys, yun lang. Kain po tayo, spaghetti, ayan. Kain tayo spaghetti. Ang sarap. Kain po.